Hello, good day po, no? Ako po ay galing sa palengke, no? Nadaanan ko po itong si nanay tsaka yung kanyang alagang puppy, no? <laughs> Natuwa po kasi ako dito sa puppy, cute-cute niya kahit street dog siya. Eh, ang sabi ni nanay, hindi pa nga daw po kumakain. Tsaka ito si nanay, nanglilimos sila. Yan, nasa box itong puppy, nakakatuwa eh. Tuwan-tuwa lang ako. Tuwan-tuwa ako sa itong puppy. <laughs> Cute-cute niya. Yan, no? Kaawa rin siya, kaya kailangan pakainin natin, no? Kikipaglaro po siya. Ayan po silang dalawa, oh. Yan, oh. Nakakatawa po.
Ayan si Whitey, oh.
Wala.
Hello, Whitey. Pagkain ka na. Ay.
Ay, napagkain.
Wala pa kayo pagkain, ay.
Wala pa.
Bibili ko na lang ng dog food to. Dali, ha? Bibili tayong dog food. Pang puppy. Yan, hello. <laughs> Hello, baby. Bibili tayong dog food mo, ha? Ay, sus, toto. Kumain na kayo, Nay.
Di pa.
Ha? Ang ganda, oh. <laughs> Hello. Ay, sus, sus, sus. <laughs>
<laughs> Oh, huwag ikaw lalabas.
Diyan ka lang.
Dito lang ikaw, huwag ikaw lalabas. Diyan ka lang.
Diyan ka lang. Ha? Huwag ka lalabas. Uy, kagigising lang, naistorbo.
Huwag ikaw lalabas. Humihingi ka ni Kuya ng pagkain, huwag ikaw lalabas.
Naistorbo. Bibili natin ng pagkain.
Diyan ka lang.
Yan, bale, inabutan na rin po natin si nanay ng kanyang pang-almusal, yan. Para makabili na siya ng makakain na rin.
Hello! Uy, gutom na. Na ito. Yeah, yan ha. Bilihan natin ng dog food. Hello. <laughs> Ganda-ganda no, baby. Nag-almusal ka na, Nay?
Wala pa po eh.
Uy, dali ah. Bili na ano. Bili tayong dog food. Dali ah, bibili kita ng dog food ah, papi. Dali ah. Dali ah. Gutom na ikaw. Bilihan natin, Nay. Dali ah. Ano to, papi to, boss? Ay, ma'am, papi. Papi to, sir.
Papi po yan, papi yan.
Bibigay ko rin, no, doon sa matanda, sa aso niya. 50, no?
Ay, ito yung binibili niya. Yeah.
Ha?
Ito po yung binibili.
Ano, no?
Ito po yung binibili niya.
Ah, magkano yan?
45.
Ha?
45.
Parang makonti lang.
Ito yung binibili niya eh.
Eh, ito, social pala. Ito na lang siguro. Pang papi to, oh.
Ayun na lang.
Ito na lang. Ito na lang. Social pala yung aso niya. Pedigree pa kinakain pala eh. Ha? Social si...
45 yun.
Ha? Eh, 50.
Dalawa.
Ito maramihan na to eh.
Po.
Okay na, no? Thank you.
Sige po.
Bigay natin.
Balik. Na ito pang puppy to ah.
Oo.
Pang puppy. Yan, pang puppy yan, bigay mo. Pang puppy yan eh.
Ito po. Opo.
Ano ba pinapakain mo dyan? Ha? Yan, mamaya matagal na yan eh.
Opo.
Pang puppy yan eh. O yan, pang matagalan na yan. O yan. Bigyan mo na lang ng tubig.
Na ako nakakain.
Naku, puta, mga ayaw pa. Ayan, kinakain niya. Dapat ata, binabasa eh. Kinakain niya ba? Kakainin niya yan. Oo. Oh. Pedigree ata binibigay mo. <laughs>
Sana ikaw, ayun na pagkain mo.
Kainin mo yan. O yan, o, tingnan mo. Ala, namimili pa. Eh, kakainin niya siguro yan.
Oo.
Ba, kailangan basa.
Hayaan mo na lang yan.
Ano ba kinakain niya, Nay?
Gusto niya yung liquid na puppy.
Ah, hindi, baka ano siya, medyo ano, dapat ata yung medyo ano eh, no?
Yung malambot. Alam niya kung binibili ko dyan eh.
Oo. Ano gusto niya, yung pedigree?
Kaya binibili ko pagkain dyan eh.
Ah, ganun.
Oo.
Ah, yung pedigree.
Yung malambot.
Talaga naman, oh. Ayan, balik natin.
Sandali, balik muna, Lira.
Ha?
Alam na yung binibili ko dyan eh.
Ah, oo nga. Sige. Kala ko kung pwede, no?
Hindi pwede yan.
Yung isa, paling matanda eh.
Pwede kayo lang, sir.
O, ito na lang para sigurado. Sige sir, thank you. Yeah, thank you. Ito. Ito, Nay. Oh, ito. Yan, okay na yan.
Ito, kakain na siya dito.
Ha?
Kakain na siya.
Kakain na siya niyan. Ano niya rin eh, oh. Nangat-ngat niya rin eh. Ah, hello.
Kunti-kunti lang. Oh, ito na, ito na, ito na, ito na.
Ah, oh, yan. Oh, yan, oh. Ah, yun pala gusto niya.
Ito na, ah. Yan na.
Oh, Jesus Mariosep.
Ito na.
Uy, gutom na gutom.
Yan. Yan na, ah. Mamaya naman to. Ah, magtipid ka.
Ah, pang ano talaga, ha?
Magtipid ikaw.
Sige na, okay na.
Okay na po.
Ay, gusog na siya, oh. Lakas ng kain niya, oh.
Oo, magtipid ka ikaw dito.
<laughs> Ha?
Magtipid ka.
Ilang araw yan? Saglit lang yan, eh.
Ano, maghapon niya.
Yung ano, yung Bipro na puppy, meron na. Mas mura-mura ata yun, eh.
Ewan ko.
Oh, sa bagay.
Minsan lalagyan ko ng kanin pag nagtipid Oo.
Ah, ganun. Ah, kanin. Oo, kanin, oh. Tsaka, total, sabaw naman yan, eh.
Saka yan, oo. Kinakain din niya.
Ah.
Kung pa pisain ko, oy, mamumotor ako.
Ah, ganon? Usus, bigyan mo na lang ng tubig, Nay. May tubig ka dyan?
Oo.
Oo.
Bibili kayo mamaya pagtukan.
Saan ka umuwi? Saan ka umuwi?
Diyan lang, oh, kanto.
Ah, dyan ka lang. Malapit lang pala eh.
Ah.
Oo. <laughs> O, sige po, Nay, ah.
Opo.
Okay. Nag-aabot si Whitey.
Opo.
<laughs> Sige po.
Opo.
Ay, ang sarap ng kain nyo. Oh, ayun oh.
Oo.
Hmm. <laughs>
Yan ang gustong-gusto niya.
Ayun oh, sarap ng kain nyo. Social pala to eh. Pedigree yung pagkain na ya.
Mm.
Ha?
Oo.
Social eh.
Kasi yan lang, yan kinamulatan niya eh.
Ah, ganun, oo. Gustong gusto niyo, oh. Sige po, Nay, ah. Ingat ka, Nay.
Sige po.
Bye-bye.
Opo.
Bye-bye. Bye-bye na siya, oh. Bye-bye na kay nanay.
Bye-bye.
Bye-bye, Doggy. Sige po. Busy na siya, oh.
Bigyan ka na pagkain ko, ah.
<laughs> Busy, busy, oh. Hello.
Oo, oo.